Yung mga iba nating kasamang magsasaka, mayroon nga silang deepwell pero napakahina yung balon ng tubig. Doon po nagkakaroon ng problema.
Hunyo 4 at nandito po tayo sa bukirin ni Kuya Bong Simon, Manggang Marikit. At nakita po natin dito sa lugar niya, isa pa lamang ang nakikita kong namunla. Ito pong si Kuya Bong Simon. Magandang hapon, Kuya Bong!
Magandang hapon po, Kuya.
Ano ba yung bareting ng pinunla mo?
Yung pong punla po ko ngayon ay 222 na variety.
222.
Ngayon, ang expected na due date niya sa lipat tanim niya nitong buwan na ito, June 21, para magiging 23 dash siya, 23-24 dash.
June 21. Opo.
Days after sowing, yun ang lipat tanim niya. Ngayon, makikita po natin pagdating ng oras ng starting ng paghahanda, kasi mag-start na ako sa 10 dahil wala naman pong kasiguraduhan na aagos yung tubig ng irigasyon ngayon dahil yun naman ang sinabi nila. Kaya gagamit po tayo ng patubig na deepwell, ibig sabihin yung bomba ng patubig. At makikita po natin dahil napakadalang pa yung ulan kung maganda ba yung magiging sitwasyon sa paghahanda na gagamitin ni for deepwell. Halos ako po yung kauna-unahang magpapatanim kasi yung mga katabi ko na kalapit bukid ko dito, di pa sila nakapunla. Ako yung kauna-unahang nakapunla rito. Yung mga iba nating kasamang magsasaka, mayroon nga silang deepwell pero napakahina yung balon ng tubig. Doon po nagkakaroon ng problema. Umaasa lang sila sa tubig nga ng irigasyon o kaya sa hudulan.
Opo.
Kaya karamihan dito ngayon, yung naging sitwasyon dito sa banda namin dito, walang sigurado kung kailan sila magpupunla.
Yung walang kasiguro.
Kasi sinabi nga na niya na walang agos yung irigasyon. Kapag ganito pong kwan sa ulan, yung sahod ulan na kwan, ang nagiging problema po dyan, yung nawawala po sa timing, yung talagang Ibibigay mo doon sa palay na halimbawa mag-aabono ka kung aasa ka lang sa sahod ulan. Eh kung walang tubig yan, kahit na naka-schedule na yung pagpapataba mo, eh maghihintay ka <laughs> muna ng ulan.